Ang mga kwento ng pag-ibig ay lumaganap sa mga hindi inaasahang paraan. Para kina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, ang kanilang paglalakbay mula sa mga kaibigan hanggang sa soulmates ay nakabihag sa puso ng marami. Hello, everyone! Welcome back to our channel. Today, we're diving into a beautiful moment that recently touched fans worldwide. Rayver Cruz wrote a heartfelt birthday message for his partner, Julie Anne San Jose, as she celebrated her 31st birthday. To my best friend, my constant, my soulmate, and my love. Cheers to 31, love. Malalim na umaalingawngaw ang mga salita ni Rayver, na nagbibigay diin sa malalim na ugnayan na kanilang ibinabahagi. Ang kanyang mensahe ay hindi lamang isang pagbati sa kaarawan, ito ay isang patunay ng kanilang matatag na koneksyon. Over the years, their relationship has blossomed in the public eye. From co-hosting shows to their joint concert, JulieVerse, they've consistently supported each other. Memorable moment was during the concert when Rayver declared, "Julie Anne San Jose, I love you. I love you so much." Sumagot si Julie Anne, "I love you, too." Ang kanilang taos-pusong palitan ay nagpasindak sa mga tagahanga. Offstage, hindi maikakaila ang kanilang chemistry. Magbabahagi man ito ng mga pribadong biro o pagsuporta sa mga pagsusumikap ng isa't isa, ang kanilang relasyon ay binuo sa tiwala, paggalang, at tunay na pagmamahal. Ang mga tagahanga, na kilala bilang JAmantes, ay hindi natitinag sa kanilang suporta. Dumagsa ang mga komento, ipinagdiriwang ang pagmamahalan ng mag-asawa at nagpapahayag ng pananabik para sa kanilang kinabukasan na magkasama. Ang kwento ni Rayver at Julie Anne ay nagpapaalala sa atin na ang pag-ibig, kapag inalagaan ng may pag-ingat at sinseridad, ay maaaring umunlad ng maganda. Narito ang marami pang pinagsasaluhang sandali at milestones para sa inspiring couple na ito. Stay connected with Rayver and Julie Anne through their official social media pages. Don't forget to like, share, and subscribe for more heartwarming stories.